Maraming mga tao, no, na ginagamit ng pangalan sa Diyos para sa kanilang mga negosyo or mga video-video or content or mga movies and soap opera, no? Para lang kasi tangkilikin yung mga bagay na ginagawa nilang kalokohan. Hindi nila alam, no, na ang kasulatan at sabi ng ating Panginoon noon, may babala or warning ang Panginoon na huwag natin gamitin ang pangalan ng Diyos sa mga walang kabuluhan. Do not use the name of the Lord in vain. No? So wag na wag niyo pong gagawin yan. Kasi marami mga tao, no, na panay insulto sa pangalan sa Panginoon, no? Akala nila ay okay lang. Yung iba naman or hangal or mangmang na wala talagang alam o sarado talaga yung isipan at puso. Yung mga taong mga celebrities, no, na modern false prophet, no, modern false prophet. Ito ay mga tao, no, na panay insulto or panay gawa ng kalokohan para kalabanin ng Panginoon sa pamamagitan ng kanilang mga ginagawa mga movies, soap opera doon sa loob ng mga simbahan. Kunwari sa mga movies nila is kinasal sila. Tapos doon talaga, doon sa mga simbahan talaga ng mga Katolik. Sa bagay, itong mga Katoliko na ito ay hindi ko alam, no, pero idolaters yan, no? Puno ng mga imahe, no, na yung mga imahe, no, na hindi kinalulugdan ng Panginoon or yung kinainisan ng Panginoon. Dito yun, no, dito gumagawa sila ng mga video or movies, no, or soap operas dito sa loob ng mga simbahan na ito. Akala nila ay okay lang. Ito naman mga pare, no, na iwan ko lang, no, kung parang sarado rin talaga yung mga isipan or isip nila, no, or wala talagang naintindihan sa patungkol sa katotohanan o dito sa Biblia. Hindi nila alam kung ano yung sinasabi or babala ng ating Panginoon na do not use my name in vain, no? So ginawa nila to, kasal sila kunwari doon sa loob ng simbahan mismo. Kung alam mo yan, kung ano, kung para sa inyo banal yan, kung para sa inyo banal yung ano na yan, pulpit, kung para sa inyo ay banal yung templo ng Panginoon, pero hindi nyo kailanman tinitingnan na banal yan. Kasi sa bagay, hindi naman talaga yung Diyos talaga yung sinasamba nyo dyan, kundi si Satanas. Kasi yung mga imahe, kasi yung templo na yan is pinuno nyo ng mga image or mga imahe ng mga santo, imahe ng mga tao noon, imahe ng mga tao na wala namang kwenta. Gawa sa kahoy, gawa sa bakal, gawa sa bato. Kaya doon nyo ginagawa yan. Kung gaano karumi yung templo, dinumihan niyo sa mga dumi ng mga gawa ni Satanas, no? Sabagay, walang ano yan, no? Marami din ang mga tao, no, sa business business, no, mga negosyo nila, gumagamit sila, ginagamit nila pangalan ng Panginoon. Pero para lamang, no, sabihin na sila ay mga relihiyoso, to claim money, to earn money. Ganyan din, no? Meron pang iba, no, na naglagay-lagay sila ng mga Bible verses or kahit ano, para lamang tangkilikin talaga sila na makita rin sila na itong may-ari na ito, itong mga kuan, ano to, mga relihiyoso, no? So, wag niyo pong Huwag niyo pong madaliin, no, na huwag niyo pong gawing easy or gawing ganyan, no, na gamitin yung pangalan ng Panginoon sa mga kalukuhan na ginagawa niyo, kasi sa Panginoon po talaga walang exempted yan. Kahit paisipin mo, no, na okay lang ito, hindi talaga nagiging okay yan. Kung akala nyo lahat ng bagay sa mundong ito, lahat ng bagay tayo po ay haharap sa Panginoon, lahat ng bagay na ginagawa ng isang tao, no, kalukuhan man o hindi, haharap tayo sa Panginoon at iyan po yung mga bagay na siyang gagamitin para tayo ay hahatulan sa araw, araw ng hukom. No? Kasi ang salita ng Panginoon dito sa kasulatan, ang salita ng ating Panginoon Kristo, ito yung gagamitin sa atin, no, na para tayo ay hatulan sa araw ng hukom pagdating ng araw. Mabuti man o hindi ginagawa natin ang ginagawa natin. So wag sana tayo magiging mangmang, no, sa mga bagay-bagay dito sa mundo, no, na hindi natin alam, kundi at tangkilikin natin, kumbaga i-search natin kung tama ba ito or hindi. Kasi ganyan, maniwala kayo sa akin, pagdating ng araw, akala nyo maraming pira na kayo, akala nyo untouchable kayo, pagdating ng araw, maniwala kayo, itatapon kayo doon sa malayo sa presensya ng Panginoon. Ilalayo kayo. Maniwala kayo. Sabi dito sa kasulatan, no, ni Santiago, ni Apostol Santiago, no, na kung ang mga taong relihiyoso, no, mahirapan nga makapasok sa kaharian ng langit, paano na yung mga tao, no, na gumagawa ng kasalanan, mga taong gumagawa ng kalukuhan, mga taong lumalayo sa Panginoon? Yan ang mangyayari pagdating ng araw. Yan yung sabi ng ating ni Apostol James or Apostol Santiago, no? Maniwala kayo sa akin, lahat ng kasalanan, kabayaran kamatayan. Kung akala nyo wala lang yan, siguro ngayon hindi nyo pa napapansin yan, pero pagdating ng araw niyan, malalaman nyo ang katotohanan. Kung saan huli na, kung saan huli na, no? Kaya nga sinasabi dito ng ating Panginoong Kristo, no, na hindi lahat ng tumatawag sa akin na Lord, Lord, eh, makapasok sa kaharian ng langit, kundi sila lamang, no, na sumusunod sa kalooban ng Ama, no, na sa langit. Sila lamang. Kahit pa sabihin mo, no, na may mga Bible verses ka pa, gumagamit ng pangalan, tapos makita ka ng mga tao na panapropurihin ka, pero alam ng Diyos kung ano ang sa puso mo. Kasi yung mga bagay na inisip ng isang tao dito sa mundo, no, na mahalaga, walang kwenta sa harapan ng Panginoon o sa paningin ng Panginoon. Walang kwenta po yan. Walang kwenta. Kung sa oras na yung mga bagay na gumagawa ka ng mga bagay, no, na para ka lang mapurihin, magiging basura ka, magiging walang kwenta ka, magiging kumpara ka sa mga basura na wala ring kwenta. Kasi lahat po ng galaw natin dito sa mundo ay gagawin po natin para ang Diyos ay purihin, para ang Diyos ay sambahin. Hindi po yung tayo ay purihin, tayo ay sambahin. Gagawa ka ng tulong, magbibigay ka ng tulong sa iba, pero binibidyohan mo na para ka lamang kikita, para ka lamang kikita ng pera, para lamang purihin ka ng mga tao. Yan yung mga bagay, no, napaka walang kwenta na gagawa ng isang tao kung akala nila kasi, no, na okay lang.
No? Yung mga bagay, basahin niyo dito sa Matthew chapter 1, no? Matthew chapter 6 verse 1. Basahin niyo yan dyan kung anong sinasabi ng ating Panginoong Kristo patungkol sa mga bagay na ginagawa dito, no? Maraming bagay, no? Maraming mga tao, no, na panay gawa ng mga bagay, no, na hindi nila naiintindihan yung mga ginagawa nila. Dapat itong mga bagay na ito ay responsibility ito ng mga leaders, church leaders, pastor, pare. Kaso itong mga tao ito minsan ay lumalayo na rin sa Panginoon. Bakit? Kailanman hindi nila sinasabi yung katotohanan. Every time na ikaw ay church leader or leader na hindi mo sasabihin ang katotohanan patungkol sa mga tao, patungkol sa mali at tama, sa mga marumi at malinis, ay ikaw po ay magpapaligaw sa mga tao. Kahit paano na sabihin mo, no, na ikaw ay church leader. No, so hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.